Magandang magandang araw mga idol. No, welcome to my vlog. Andito ako ngayon sa Lito Sinoy Motor Shop mga idol. Papagawa ko yung aking uh, preno. Saka magpalit din ako ng headlight. Ayan yung aking kabayo. Yung aking kabayo, ayan. Ayan, si Monmon ang titira niyan mamaya. May ginagawa pa si Monmon eh. Ayan, nandito ako ngayon. Ayan, si Utol. Asawa ni Lito Sinoy Motor Shop. Ayan. Susi. Ayan. Ayan yung aking kabayo mga idol. Oh. Papa-change oil ko na rin. Papa-change oil. Palit headlight. Papacheck ko yung uh, preno ko kasi nag-i-stack up yung preno ko sa likod. Muntik na ako madali. Ayan, ito yung ano, kabuhan ng kanyang tindahan. Ayan. Si Monmon, may ginagawa si Monmon doon sa labas eh. Ayan mga kalurits, wala dito si Lito Sinoy Motor Shop. Tulog yata eh. Tulog si Lito. Nasa second floor. Tulog. Ayan, oh, amo naghahanap ng business permit. Ayan oh, business permit. Oh, di ba? Mga idol. Ayan yung mga kalorite. Ayan, shout out nga pala dyan sa aking mga kasamahan. Ayan, lumabas na. Lumabas na mga idol. Si nagtatago eh. Lito Sinoy. Ayan. Paggawa ko yung aking preno. Saka change oil. Oo. Nasusubsob ako. Nag-i-stack up eh. Stack up siya. Ayan mga idol. Ang laki na ng tindahan ni Lito Sinoy mga idol. Ang laki na. Hindi na natin ma-reach yan. Ayan o. Diba? Napakaluwag ng kanyang motor shop. Lito. Ano gagawa? Nasaan na yung ano dyan? Hindi nyo binalik?
Wala nang pangalan na ano na. Tanggal.
Dapat magpagawa kayo uli.
Di pa nga bumalik dito yung nagpapa ano, papagawa ng ganyan.
Yung
Tagal na rin ba?
nasaan na yung dati?
Nandun na sa taas, wala nang pangalan. Ginamit na nga ni Bunso yung pinandingding dun sa kulungan.
Na.
Natatanggal yung pala katagalan niya. May tarpaulin.
Artista ka muna ngayon ha. Okay lang.
Ayoko.
Yan ang aking ano, mekanikong gwapo.
Ayoko, di ako artista.
Artista ka muna ngayon, extra. May extra kape.
Edmar!
Ha?
Edmar!
Boss Jenswell na rin yan. Palit headlight. Tsaka yung maliit na ilaw, wala. Ang gumagana na lang, ito. Ito na lang yung ginagamit ko sa gabi. Wala na dito.
Tinanggal yung kagano, hindi ko binaril yun. Direkto lang yung ano ko, yung cooler kagad.
Minsan, meron siyang headlight, puro high lang, walang low.
Hindi ko ngayon sasalpak yung cooler.
Ayan, oh. Tina, tinatanggal na.
Cooler ako kakin kanina. Andun yun. Ay, yung screen. Wala. Pagdating na dito, maluwag na rin yung vernic. Paparehasan niya lang yan.
Oo, oh, tanggap ko, nasaksak ko.
Ha?
Saksak ko sarili ko.
Ah. Ay, pumatay nga ito ano.
Boss, para yung motor, boss.
Ha?
Wala yung motor. Wala sabi na, boss. Ato mo ko eh.
Okay. Yan, tanggal na si Comedia Vlog. Tanggal na ng gulong. O baka marumi lang.
Tanggalin niya na. Ano na, presyo mo.
Meron pa tayo nito.
Yung mahaba ang spring.
Ah.
Oo, oh, meron.
Switch na to, tapos yung trigger ng ano, ng push start.
Thank you.
Eto, kailangan kasi ito pipindutin mo eh. Pag umilaw yung likuran mo, saka lang magka, magkakasigla yun.
No, boss, dumi lang, oh.
Starter. Starter.
Ah.
Ito, hindi na kaya eh. Eto, wala to. Wala na. Pwede mo na mga...
Naglalak.
Lalak ba preno mo?
Oh.
Ito, di na maglalak to.
Ano ba?
Hindi. Ano? Ulo sa manong na eh.
Kakabit na mga idol, oh, mga kalorits. Okay na. Ikabit na yung ano, brake shoe.
Ano mo to?
Kakabit na ni Monmon yung brake shoe ng aking kabayo. Kabayo ni Comedia Vlog.
Ano ba pagawa? Ano ba pagawa? Tigat nga nito.
Oh, ayun na, naka ano niyo.
Yeah, shout out!
Ay, mga gwapong mekaniko ni Lito Sinoy.
Sabi mo lang. Relay.
Sama ba ni Mayor? <laughs>
Di yan.
Relay.
Di yan, di, di kasama ni Mayor yan.
Ano po sinaw?
Ito papagawa. Paano kayo papagawa dyan?
Kasama ni Mayor yan, boss.
Ha?
Yan ay matino. Matino pagkatulog, boss.
Tatlo yung ano niyo.
Shout out, shout out! Sabi mo dyan. Hataw, hataw!
Okay na, naikabit na yung gulong. Pagkatapos niyan ay change oil, tapos palit headlight, tsaka yung park light.
Eight talaga yun, seven nine nine.
Park light ba tawag niyo, maliit?
Kaya nga. Ano sinabi ah?
Sasama ko sa vlog to ah.
Tama mo na.
Lahat yan dyan, sama, sama mo na, sama mo na rin yan dyan.
Against the light. Against the light. Dito tayo.
Pinalitan ko pa ng ano.
Sorry. Driving light. Pangalan.
Ayan, si Master Mekaniko ni Boss Pinoy. Si Ed, si Kuya Ed.
Oh, nahihirapan ko.
Ang Mabini Baras Rizal. Diba? Sa akin mga idol. Okay na ito.
Ano?
Kapit na ni Monmon.
Pero gulat ako kasi sabi ko sa ano, wala nang bayad yung wala Kinuha pa niya yung Napakagawa ko nito.
Napakalawak na ng shop ni Lito Sinoy. Napakalawak na. Ito yung gulong.
Sige, ano natin?
Yeah.
Birthday.
Ano papalitan?
Mini driving light.
Mini driving light. Ah, magkakabit sila ng mini driving light.
Mini driving light.
Yan na lang yung pinakailaw ko sa gabi.
Ayan na lang ba?
Oh. Minsan, minsan may headlight.
Sniper clone.
Sniper clone ba?
Sniper na yan.
Tanggalin mo yung ano.
Sniper clone.
Tanggalin mo yung nakadikit dyan. Mga idol, naikabit na yung uh, ano, uh, gulong.
Madaliin. Hintay ka na customer.
Ano naman, change wheel naman.
Teka, relax mo lagi.
Change wheel naman natin si Kabayo ni Comedia Vlog.
Tingin sa akin. Parang nabibwisit na. Ang bagal mo!
Ayan o.
Talaga trabaho. Huwag mamadali. So okay na yung mabagal pero pumiikot.
Change wheel naman siya, change wheel.
Hintay ka. Hindi mo pera, pag-Jollibee yung gawin.
Ayun. Hmm. Yung ano niya oh. Langis niya. Ah, hindi, malinaw pa.
Hindi pa mag-Jollibee.
Bago lang kasi yan eh. Wala pang isang buwan. Wala pang isang buwan. Ay, ito mo, ito yung papatanggal ko mo, no. Lagi ako nasusugat. Pakabilaan. Ang nakakabit dyan yung ano, yayamanin.
Kahit hindi ako
Tapos nung nadisgrasya ako, na nawala. Pumalit yung nakakasugat.
Paano tayo?
Ito mo na naman, you know, yung kanyang langis, mga idol. Nakakalori.
Tara na!
Palit headlight.
Pwede, pwede. Pwede, pwede.
Palit headlight, palit headlight.
Pwede ba?
Ayan, oh. Yun ang
Na para mawala ito. Para ma para di mawala bulsa nyo.
Boss, baba mo kami, ayo.
Ha?
Ano kaya kaya mo?
Ayoko.
Bakit?
Layo ng pinapasukan ko. Baka hindi umabot ng Antipolo eh. Balik na naman ako ulit. Niyabangan pa nga niya ako. Sabi niya, okay na yan. Ang dami na natin pinalitan eh.
Ano, taas, tatamaan ka.
Pahon pa lang ako ng Sampaguita. Yung, yung pinakamahirap na liko.
Par, par, ano sinasabi to? Ala na.
Yung pinakamahirap na liko sa Sampaguita.
Oh.
Hindi makaahon doon. Utang ina. Pag uwi ko na rumagit, hindi na nga lahati sa may pahon.
Bumaba daw ng lakad, pinapanood
Bumaba ako, umaandar yung Supremo, palakad pataas. Tang ina yun. Lagi akong late sa trabaho eh.
Lagi mo late.
Oo. Eh, mas ano eh, lamang yung lakad eh.
Ito boss, may ito pa to. Boss.
Hindi na, hindi na gumagana yan eh.
Papasalain ba?
Oh, tanggalin na yun. Palitan ng yung ibang kulay, kulay puti kasi yan eh.
Puti na lang. Anong kulay?
May ibang kulay ba yan?
Blue. Red, pink.
Oh, pink na lang, pink.
Eh, tsaka natin.
Tsaka to ah.
Ano niya, yung SRAM?
Wala, wala bang ano nito, yung hindi na pupunti?
Hindi na lalagyan ng switch. Anong ilalagay mo dyan? Ay, original na?
Ano yun, para para kusina ah.
Original, lagay mo.
Yun, umaga mo.
Nandun na siya.
Eh, lilista rin lang naman eh.
Ano, pare boy?
Hindi na hindi.
Pare, pare.
Yung hindi na pupundi.
May pwede na ba?
Tangina, ito right yan.
May C B T, tsaka yung ano, wiring.
Langis. Asan na yung langis kong original?
Par, paramdam ka ba?
one liter ito. Oh, ito.
Pare, ba?
Original to.
Ha? Pare, kuha na ba ako?
Ha?
Kuha na ba ako? Mamaya ako.
Subukan mo.
Wala ako.
Par, paramdam ka, manamok na.
C B T.
Ulit. Ayan yung ating...
Alam mo, kami. Apat.
Kumuha ka ng ito, isa na lang to.
Ulit, ulit.
P B I na lang, tatay.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Paandar na uli.
Ayun si Lipsinoy.
S C D I fourteen, hindi pa naman
Tatago.
Ito na lang isa.
Sa loob, oh. Napakalawak ng mga idol tong kanyang tindahan hanggang loob na to.
Siya ba kasama mo? Di ako dinaanan mo lang.
Ah.
Ah, siya ba kasama mo? Di, dinaanan mo lang ako.
Ngengelam. Nakakalimutan ka ba naman yan?
Buo ba ito, Ted?
Ah, boss.
Itim.
Siya ito.
Kuya!
Kaya nga itim din yung kinuha ko motor.
Lista mo yan ah. Ay, pero
Meron ako sa J forty. Pang-testing ko.
Alam mo na yung plaza.
Dali lang.
Saka yung
Pipelo lang ako.
May border pa dyan. Puti na yata yung ano.
Kanino?
Puti na to ano.
Kumuha ka naman ng relay.
Ah, kukuha na ba ako?
Oo,
Kumuha ka na nga.
Eh?
Ano yun? Ibang klase yun, Mon?
Oo, puti yun.
Matibay, matibay ba yan?
Ah, sa electrical tape.
Original na po yan. L E D po yan.
Yung hindi ako namumura ng kasalubong ko.
L E D po yan. Ang lakas niya.
Ah, L E D.
Hindi po yan yung ano ng buko.
Eh, yan yung walang low. Puro high. Ano? May low ba yan? Eh.
Yan, sabi mo. Ang papesta ko. Ang papesta ko.
Kinabitan na ng ano, yung maliit. Ayan.
Boss, pagkabukas pa mga ito, may ilaw to.
Ha?
O, pagbukas na.
Eh, anda rin.
Pag wala langis.
Anda. Ah, wala langis.
Minus na.
Ano, laki na nga ng bawas sa akin.
Ito siya.
May burger!
Ito, may tinira nga siya para sa ilaw ko. Eh.
Madam, yung ano?
Yung mga sa ano nila.
Wala na.
Wala, eh, gumagana pa daw.
Gumagana pa ba to?
Hindi na, hindi na. Hindi ko lang alam sa iba.
Ano, gumagana. Test, test tayo, test tayo.
Ito, ano, hindi na.
Hindi ko alam kung ano. Dalawa nga yan, tinapon ko na isa eh. Hmm.
Gumagana pa.
Mahina.
Eh, puti.
<laughs>
Boss, magbuga ba natin? Ah. Ah.
Ah?
Buga ba?
Ay, ikaw, ikaw gumagawa eh. Pero mas magandang bugahan.
Lagyan mo yung ano?
Alin?
Ano ba, cutter ko na ano, slicer.
Iyon, no?
Hanap ko ba?
Tubig.
Slicer.
Dumi ba yan?
Tubig.
Tubig.
Tubig. Ah, nagkakaroon siya. Nagkakatubig pala yan.
Nakaharap tayo.
Nako! Nako po.
Sinasalina ng mga idol, mga kalorits. Nasalina na siya ng langis. Ang aking kabayo. Ayan. Nasalina na, na mga idol, no? Change oil siya ulit, no? Wala pang isang buwan, change oil ko siya ulit. Tapos napalitan na siya ng uh, brake shoe sa likod. Tapos sa headlight.
Malaki pa rin.
Tsaka yung park light, napalitan na rin. Uh, yung preno, naayos na rin yung preno. Kaya yan, uh, okay na yung aking Comedia Vlog, si Kabayo. Yung aking uh, uh, kasama araw-araw, no?
Kaya sa akin.
Kahit saan ako magpunta, kasama ko si Kabayo ko, si Comedia Vlog. Ayan. Maraming maraming salamat sa aking mga subscribers, mga supporters ko. At thank you, thank you so much din sa mekaniko na si Monmon. Ayan, okay na, di ba? Banlabo. Oh, di ba? Oh. Okay na naman si Comedia Vlog, ang kanyang kabayo, no? Yung ganda na naman ng andar kasi bagong uh, change oil, lahat, bagong preno, bagong headlight. Diba? Ayan, kulay ano? Kulay pink yung ano, ilaw. Kulay pink. Okay yan. Kulay pink ang ilaw mga idol. Ayan, thank you, thank you so much kay Monmon, ang mekanikong gwapo. Ayan yung uh, tindahan. Napakalawak ng tindahan. Ayan. Ayan, asawa ni Lito Sinoy. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Mga chup-chup sabi. Shout out nga pala sa lutong bahay ni Tatay. Ayan. Thank you, thank you so much sa inyong support kay uh, Comedia Vlog.